Hi guys! Welcome to my channel again! Back to YT Life. Ayan, tignan natin yung mga kambing, guys. Yan, oh. Kambing, kambing! Hi, mga kambing! Ayan. Kambing, kambing. Ayun, oh, abot naman niya, pero ano ba? Still niya kumakain. Oh, ayaw tumayo. Hindi naman pilay. Yeah, ayan siya, oh. Yeah. Ay, yung maliit is 12 days lang. Hi! Huwag kayong maglaban. Ba't kasi ayaw mong tumayo? Kambing, kambing. Oh, nasa baba yung iba. Ito lang yung nasa bakuran. Ayan. Hi! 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 Nag-iisa, o, lalaki. Guys. Ayan, oh. Ang init ngayon. Sarap ng kain. Ang sarap ng kain. Tayo! Ba't kasi ayaw mong tumayo? Ayan, tumayo na siya. Tumakder rin. Ay! <laughs> Anya, sumangdo ka pay. Matulid ka, ah, boy. <laughs> Ginaw at damek gamin. Buntis yan, guys. Buntis. Ano, saan ti agtaraken? Hello! Hi! Ganito yung buhay sa probinsya, guys. Ayan, may mga alaga. Pag masipag ka mag-alaga, walang problema sa allowance ng mga estudyante. Kasi kahit mga kambing, manok, nabibenta rin. At mahal na ngayon, guys. Ayan. So, ganito yung routine dito, mag-alaga, magtanim, pag walang trabaho. So, ang pag-alaga ng kambing, guys, ay hindi madali. Kasi kailangan mo din ipastol sa umaga, pag umulan, kukunin mo na naman para balik sa kulungan ng mga kambing. Hi, Mikmik! Hi!
Ay, ayan. Ang hirap guys itong lumabas nag-iisa. Pero hirap yung mother goat. So, yun guys. Ayan, ang bakuran namin na madamo. Pero kahit na madamo, may ano din, may kagandahan din ang madamong bakuran kasi may pastulan ng kambing. Ayan, si kambing. Kambing, kambing. Charan! Ang puting manok. Marami ang puting manok. Wala nga lang dito. So, yun guys. Ayan, thanks. Thanks, thanks sa support. Thank you, thank you. Bye. God bless.